Ang morgue ay isang lugar na hindi mo gustong bisitahin dahil sa mga aktibidad o gawain sa loob nito. Dito dinadala ang bangkay ng mga taong yumao bago pa man ito dalhin sa kanilang huling himlayan. Hindi na nakapagtataka kung may mangilan-ngilan tayong naririnig na kwento at nakikita sa larawan o video na nakanginginig at makakapagpapatayo ng ating mga balahibo. Dahil sa mundong ginagalawan nating mga tao, may mga bagay na hindi pa rin kayang ipaliwanag ng kahit pasino. Kaya sa video nito ay iyong masasaksihan ang limang nakakatakot at nakakakilabot na pangyayari sa loob ng morgue ang nakuhanan ng video. Number five. Haunted Stretchers. Isang C C T V footage mula sa India ang nai-record sa labas ng isang morgue. Tila normal lang sa una kung saan makikita ang dalawang stretchers at iba pang medical equipments. Hanggang sa kalagitnaan ng video ay tila mayroong magpapakita na parang hugis ng isang tao at kapansin-pansin din ang paggalaw ng isang stretcher kahit wala namang tao na humihila dito. Ilang minuto lang ang makalipas ay muli na naman itong gagalaw hanggang sa ito ay matumba. Panoorin ang footage. Mayroon pang isang C C T V footage na nakuha sa kabilang parte ng naturang morgue na kung saan makikita ang isang stretcher at ang lalaki naglalakad patungo sa isang water cooler para kumuha ng maiinom na tubig. Napansin ng lalaki ang paggalaw ng stretcher kaya nilapitan niya ito para ilagay sa tamang lugar. Ngunit ito ang kanyang nasaksihan. Number four. Pagyao ng isang kaluluwa. May mga tao na hindi naniniwala sa kaluluwa, pero marami sa atin ang naniniwala sa life after death. Sa video na ito, na mula sa isang Chinese hospital, ay may nakuhanan ng C C T V na kakaibang pangyayari. Sa una, makikita natin na tila nakaupo ang isang transparent na entity hanggang sa umalis na ito palayo mula sa katawan ng isang yumaong babae.
Ang video na ito ay isang malakas na patunay na totoo ngang mayroong spiritual life. Ikaw, naniniwala ka ba sa life after death? Number three. Maitim na nilalang. Ang paglagay ng C C T V ay hindi na bago sa modernong panahon ngayon, katulad nito. Ito ay ginagawa na halos sa buong mundo para na rin sa seguridad nating mga tao. Pero wala ni isa dito sa isang Indian hospital ang umaasang mahagip ng kanilang C C T V camera ang isang paranormal. Ang kamera ay nakatutok sa isang hallway na kung saan makikita ang mga tao nakahiga at mahimbing na natutulog. Sa dulo ng hallway ay matatanaw ang morgue ng hospital. Mukhang normal lang naman ang lahat sa oras na iyon hanggang sa may biglang nagpapakita na isang itim na hugis tao mula sa dulong bahagi ng hallway na tila naglalakad ng dahan-dahan papunta sa mga taong natutulog. Hanggang sa biglang, ano sa tingin niyo? Ito kaya isang kaluluwa ng isang namayapang pasyente sa morgue ito? Number two. Espiritu ng isang doktor. Sinasabi na ang taong namayapa na ay madalas binibisita ang lugar na kung saan sila ay huling binawian ng hininga. Sa video na ito ay makikita natin pinopoint out ng isang tao ang kanyang kamera sa isang hallway ng isang hospital sa Honduras. May mga stretcher sa tabi at pintuan sa tabing bahagi ng hallway. Hanggang sa may magpapakita na isang hugis tao na gumagalaw sa may bahagi ng pintuan. Ayon sa mga tao doon, ito raw ay isang espiritu ng isang nagpatiwakal na doktor sa lugar na iyon. Ang tao na kumuha ng video ay nagtago habang sinuzoom niya ang lens ng kanyang kamera habang nakatago ito sa likod ng pinto. Ano sa tingin mo ang nakuhanan sa video ito? Ito kaya ay isang espiritu ng doktor? O di kaya isa itong nilalang na hindi maipaliwanag ng tao? Bago tayo magpatuloy, pwede ko bang hingin ang iyong suporta sa pamamagitan ng pag-like ng video na ito at pag-subscribe sa aking channel? Kung nagawa mo na, maraming maraming salamat. Number one. Galit na espiritu. Sinasabi na ang mga espiritu ay maaaring mabuti o masama. Pero ang makakita o makaramdam, kahit pa ito isang good spirit, ay masasabi natin nakakatakot pa rin. Nagsimulang kinilabutan ng mga gwardyang ito nung makita nilang nagpatay sindi ang ilaw sa hallway. Sa bandang dulo ay makikita ang isang pintuan na tila ba ay kusang nagbubukas at nagsasara. Habang dahan-dahang naglalakad ang mga gwardya papunta sa pintuang kulay pula, ang paghampas ng pinto ay mas lalong lumalakas at mas bumibilis pa.
Nang malapit na sila sa pinto, ay bigla itong tumigil at biglang dumilim ang kanilang paligid. Ang tanging makikita na lamang ay ang liwanag na nagmula sa kanilang flashlight. Nang muling lumiwanag, patuloy nilang nilapitan ang pintuan. Ito pala ay ang pintuan na kung saan matatagpuan ang linya ng tubig na ginagamit sa tuwing may emergency. Habang tinitignan nila ang pinto, meron na namang isang tunog na kanilang narinig na tila naghahampas ng kung anumang bagay sa bandang kaliwa. Ano at sino kaya sa tingin nyo ang may gawa nito? Tao ba? O di kaya isang masamang espiritu? Maraming maraming salamat sa inyong panonood.